Daniel Padilla gumagamit ng Telegram para doon makipag-usap sa babae niyang Vietnamese na si Minh Phuong. Nahuli ito ng mga kaibigan niya. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Na-issue nga si Daniel Padilla sa isang babaeng Vietnamese na si Minh Phuong. Nagsalita naman sa issue ang babae na walang katotohanan na may relasyon sila ni Daniel Padilla. Nagkita lamang daw sila sa bar ng kuya niya pero hanggang doon na lamang. Ngayon nga ay kumakalat ang screenshot ni D J na gumawa siya ng account sa Telegram noong June twenty-four, twenty twenty-three bago siya pumunta sa Vietnam. Maraming spekulasyon nga na baka yun ang gagamitin niya para makipag-usap sa babae niya sa Vietnam. Sa ngayon nga, hindi pa nagsasalita si Daniel Padilla sa mga alegasyon tungkol sa kanya na panloloko kay Kathryn. Nag-post nga ang ate ni Kat na si Kay Bernardo ng mga taon ng panloloko ni Daniel kay Kathryn, kaya agad na umalis si D J sa Pilipinas at pumunta sa Tokyo, Japan para magpalamig sa issue dahil kasabay ng pag-post ng ate ni Kay ay pag-unfollow din ni Kathryn sa Instagram kay Daniel. Sa ngayon, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa celebrity issues at ganaps. Maraming salamat po sa panonood.